Yan, magandang araw mga ka-D I Y. Mayroon na namang dinala dito sa akin na ipapaayos na ano, stand fan. Yan, kaya kagaya sa mga kadalasan kong ginagawa. Pag mga ganitong appliances, tinitesting ko muna yung ano, yung dito ako muna nagtitesting sa ano niya, power cord. Ayan, gumagana, naka ano tayo. Titest natin yung ano niya kung may makuha tayong resistant dito. Ayan. Pag buo kasi yung rewind niyan, walang putol. Dapat papalo to. Ayan. Ayan, i-switch natin. Pitin natin yung switch. Kailangan pag kahit sa number one, papalo. Ayun, wala oh. Walang resistant reading. Wala tayong nakukuhang reading. Hmm. Bali, bubuksan ko na to dahil walang ano oh. Baka ano to. Kung hindi yung stator winding niya, malamang yung thermal fuse. Nakalagay dito sa ano niya oh. Thermal fuse protected. Mayroon siya dito. Kaya posible yung fuse yung umano lang nito, bumigay. Ah, hindi naman katigasan yung ano ng L C oh. Buksan natin to. Dalawa lang to kung hindi yung ano niya. Kung hindi sunog yung stator winding. Yung fuse. Sana fuse lang. Ah, matigas na rin oh. Kala ko malambot yan oh. Medyo may sabit talaga siya. Ano, may sabit pala. Kaya uminit talaga ng husto to, lalo na kung pinilit pang paandarin to. Sana unang bumigay yung thermal fuse niya bago yung rewind. Yung nakaraan ko kasing inayos na ano, electric fan, sunog na yung winding pero yung fuse, thermal fuse niya buo pa.
Kaya ito sana hindi ganun yung mangyari. Dumi, ipagpag ko muna sa labas. Yan, pagpagan na, nabawasan na ng dumi. Bali, direkto ko nang bubuksan to. Hanapin natin yung ano dito. Malamang ito yun, itong malaki. Andito yung thermal niya. Tingnan natin yung ibang rewind kung magkakadugtong pa. Ayan, okay pa naman yung ano niya. Yung one, two, three. Kwadrado na thermal fuse yung gamit. Check natin yung thermal fuse. Ayan na nga oh. Thermal fuse lang. Bali ito yung thermal fuse. Yeah, pag mga ganitong sira na thermal fuse, eh, swerte yung ano dito. Swerte yung mga nag-aayos. Minsan niya yung iba niyan, rinirekta lang eh. Aandar din kasi yan eh. Hindi na nilalagyan. Yun nga lang, wala nang protection. Yan, bale ito yung thermal fuse. Ang available ko dito, ano, yung bilog. Ay, itong ano yata to ah. Tingnan natin kung pwede to.
Ito. Yung mahaba siya. Hindi ko na makita yung value. Uh, one thirty. one ten, one thirty degrees. one thirty degrees Celsius. two amperes. Itong sa akin, one twenty. two amperes din kaso one twenty. Pwede na to. Pwede na to ibalik, ikabit natin. Mas sensitibo to kasi mas mababa yung ano niya. Yung tolerance niya kung hanggang saan siya uh, ano, bibigay. Bale, ang naging ano nito, ang naging ang naging sanhi ng pagka ano nito, pag-open ng thermal fuse dahil dito sa ano, dahil sa shafting. Ano, ang tigas. Iinit kasi ng husto yan kasi pigil na yung andar. Iinit ng husto. Kaya bibigay talaga yung thermal fuse nito. Yan ang naging dahilan niya. Ito dapat magkakaroon na to. Ayan na. Ayan. Ah, nagkaroon na siya ng continuity. May resistance na siya.
Ayan na mga ka-D I Y, naikabit ko na yung ano, thermal fuse, yan, nabalutan ko na rin. Bali, lilinisin ko na lang tong, okay pa naman siya, wala pa namang gatla. Lilinisin ko lang tong shafting niya. Kaya wala pa namang gatla siya eh. Ay, wala pang sabit oh. Kuha pa sa linis to. Ito pala yung ginagamit ko mga ka-D I Y. Number three thousand na ano, liha. <clears throat> Pinong-pino na to, halos wala nang ano to eh. Halos wala nang gaspang. Yan ang ipanghahasa natin dito. Makintab na naman. Lagyan natin ng saktong langis lang, huwag sobrang dami. Eh, susubok muna natin.
Ano, maandar ka agad. Yan, oh, meron siya lahat ng ano, speed. Gumagana lahat. One. Oh, yan, meron lahat. Yan, tapos bubuuhin ko na lang ito, ibabalik ko muna itong ano niya, gearbox. Yan, kaya bumigay yung thermal fuse, kaya gaya ng sinabi ko kanina, kaya bumigay yung thermal fuse. Dahil na sumikip yung ano niya, yung shafting. Yan, nagkaroon, uh, sumikip. Medyo matigas umikot. Kaya iinit, iinit yung ano nun, iinit yung stator winding. Kaya bibigay yung ano, yung thermal fuse, yun talagang nagiging dahilan nun. Ah, mga ka-D I Y. Yan, umaandar na siya. Adi, okay na to.